Ano nga ba ang biggest fear mo sa isang love relationship? O, sa Filipino, ano nga ba ang pinakakinatatakutan mo? O, sa iyong pakikipagrelasyon? Mm-hmm. Sabi ni Sergio Gonzalez, Kuya Poy, yung naranasan ko na iniwan ako dahil nagawa ko din mang-iwan. Sa puntong yon, naniniwala akong pag may ginawa kang masama o mabuti, laging may ganti. Kaya natatakot na akong gumawa ng mabuti. Ay, masama pala. Oh, masama eh. <laughs> Ayan ha. O, kasi nang iwan, kaya siya naiwan din. Okay. Ayan, sorry, Sergio. Ayan, si Rinan Aguel. Siguro ito rin yung kausap natin kanina, no? Si Rinan. O, ito, sabi niya, ang biggest fear ko ay yung piliin niya ang career over our relationship. Ay, nako. O, marami yung mga ganyan, ha? O, sige, yung career mo o ako? Oh, dahil nga siguro magkakahiwalay kayo, ganyan. O kaya yung oras, o kaya yung lugar, ang dami mga considerations. May nauuwi po sa hiwalayan ng dahil sa career, ha? Thank you, Rinan. Sabi naman ni Luella, ang biggest fear ko sa relationship namin ay yung biglaan na lamang niya akong iwan ulit. Yung baka piliin niya na naman ay yung iba at maiiwan na naman ako na palagi kong dinadasal na wag naman na po sanang maulit na ganun. Sana ay panindigan niya na ako. Oh. Ayan, sabi naman ni Mary France, para sa akin, yung ma-fall out of love. O isa yon sa pinakakinatatakutan ko na at yung kaming dalawa mismo kasi eh, wala ka na magagawa kapag ka nawala na ang pagmamahal. Kahit pilitin mo na magstay, hindi ka na rin naman masaya. Magkakasakitan lang kayong dalawa. Aba, Mary France ha, halos ganyan yung tinakbo ng kwento natin kanina. Oo, mga parang na fall out of love na. Oh, pero pinaninindigan pa kunyari, pero ala na talaga. Ayan si Mean Manikis. Biggest fear ko ay yung biglang magbago ang ugali niya. Ayan, yung maging exact opposite siya nung dating siya. Parang nawala na yung tao na minahal mo dati sa ugali niya at pinapakita niya sa'yo nung una. Tapos ikaw na fall ka na at kapag ka nangyari yun, ang hirap hiwalayan kasi nagiging heart over, ano to, no? Ano to? Heart over head ang labanan, ganyan, okay. Yung damdamin mo, oh, bago yung isipan mo. Sabagay, bakit nga kasi may mga taong ganun? Oo, na kinakailangan magbago ng pakikitungo sa'yo as a partner. O kapag ka nakuha na yung matamis mong oo, yung dating napaka-sweet, napaka-humble, biglang nagiging parang hirap ng kausap, ang hirap ng espelingin, topakin na.
Oo, yung mga ganyan. Oo, yung lahat ng gawin mo, kasama mo yung, halimbawa, sasamahan ko muna yung pamilya ko, ayan, samahan ko yung nanay ko, yung kapatid ko, alalayan ko sila. Oh, sige lang, sige, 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 ganyan. Ang sweet, di ba? O, tapos nung kayo na, ba't sasamahan mo na naman yung nanay mo? Ba't sasamahan mo na naman yung kuya mo? Wala ba silang ibang ginagawa? O, may mga <laughs> ganyan. No? Oo, may kakilala ko ganyan. Sabi, ang sweet-sweet dati. Sinasamahan pa kami ni nanay. Tapos ngayon, kine-question, ba't ko sasamahan nanay ko? Natural, yun na nga yung sagutin. Nanay ko nga eh. Di ba nga? Aalalayan ko syempre. <laughs> Ayan, sabi ni Lito Arce, nako, ang biggest fear ko, yung hut-hutan ka ng pera. Nako po. I agree, Lito Arce. Lalo na yung kapag huhut-hutan ka, tapos ala ka rin pera. Nakakatakot yan. <laughs> Ayan, oh, ito si Joan Loria. For me, siguro, yung biggest fear ko, yung pang-cheat niya. Tapos todo deny pa siya kahit na alam niya na alam mo na. Okay. Ayan, sabi naman ni, sino to? Si Janice Dagami. Siyempre, Kuya Poy, ang biggest fear ko, yung iwan ka ng taong mahal mo, yun talaga ang biggest fear ko ng kahit sino man po. Ayan, mapa love life man yan o sa family relationship, eh talagang nakakatakot. Oo, pero mas nakakatakot talaga yung permanenteng pangiiwan. Di ba, Janice? Ayan, yung pangiiwan na, sige, iwan mo ko, pinagpalit mo ko sa iba, galit ako sa'yo, okay lang. Pero yung iniwanan ka ng biglaan, nang wala nang balikan dahil permanente na, in short, kamatayan, naku, yun talaga. Kahit ako personally, yun yung pangiiwan o yun yung pinakakinatatakutan ko, no? Ayan, sabi naman ni, sino to? Yun nga. Ganyan ang sabi ni Marie Nercua, yung iwan ka bigla at sumakabilang, ay hindi pala, sumakabilang bahay. Oo, akala ko sumakabilang buhay. <laughs> Ayan, sabi niya, sobrang sakit nun kasi pati mga bata apektado. Nakakalungkot talaga kapag ka broken family. Sabi ni Ichi ni Ichi, wala na siguro akong greatest fear kasi yung last ko na almost 7 years after niya akong iwanan, di na ako naniniwala na may magmamahal pa sa akin ulit. Ay, sayang naman, Ichi, baka naman merong nandyan pa. Ichi ha, relax lang. Oh, huwag na magalit. Nawala na ng pag-asa. <laughs> Ayan, pero dyan na nga po natin tatapusin ang ating
Love Question of the Day.
Maraming maraming salamat po sa inyong mga kasagutan. Pero kita nyo naman mga kapatid, sa simpleng mga katanungan ng mga ganyan, eh meron tayong mga pabaon ng mga realization sa ating buhay. O, yun naman yung mahalaga eh, di ba? Sino sa mga kausap mo, sino sa mga kakwentuhan mo, mga kachismisa mo sa opisina magtatanong sa'yo na, "Uy friend, Anong biggest fear mo sa relationship mo, 'di ba? Wala. Kami lang dito 'yan. Oh, ang magtatanong sa'yo. Oh, at nang mapagtanto mo, oh, ang mga bagay-bagay. <laughs>